Dito nga sa amin tuwing Sabado de Gloria ay nakagisnan na ang piknitan sa pulo ng bawat pamilya. Kaya naman nung makita ko nga si Kuya na palaging naglalako ng mga isdang alat dito sa aming nayon ay napabili na nga ako. Maraming ang tinda ngayon si Kuya katulad na lamang ng tahong, galunggong, alimasag at hipon. Napabili nga rin ako ng manggang maliliit at talaga namang napagkakatamis. Balak ko ngang mag-buttered garlic seafood para maiba-iba naman ang aking iluluto. Medyo mahal nga lang ang kilo ng seafood dito sa amin dahil nanggagaling pangaraw ito sa Pasig Palengke. Pero sabi ko nga kahit medyo pricey ay hamos yan at may okasyon naman, paminsan-minsan ay makatikim ng masarapan eh. Bali, eksaktong 1,000 nga pala ang aking binayaran dahil tigi 1 kilo nga ang aking binili na hipon, tahong, alimasag at mangga. Kapag talaga naglalako dito sa amin si Kuya ay napapabili talaga ako dahil minsan nga lang kami makatikim ng mga isdang alat. Pagkarating ko naman sa bahay mga mare ay nilinisan ko nga lang itong aking mga binili at inilagay sa rep. Kinabukasan naman mga mare ay Sabado de Gloria na nga kaya naman naghanda na nga kami papunta sa pulo. Dito nga sa amin tuwing Sabado de Gloria ay may basaan at pahiran ng uli. Hindi nga kami makadaan dito mga mare dahil nambabasa nga itong si Ate Pearly. Dali, takbo na kayo!
Naman talaga yan.
Kaka, takbo na! Dali, takbo na kayo! Takbo! Hindi nga ako nabasa dyan mga mare dahil tumakbo talaga ako ng napakatulin. Pero ito namang si Megan ay hindi rin nakaligtas sa mga kaklase niyang nampapahid ng uling. Pati nga rin itong si Ate Cassie, Kuya Ang at si MJ ay nagpahiran na rin. Diyos ko day. Maya-maya pa ay dumating na nga rin itong sinabuyok, dala-dala nga ang bangkang aming sasakyan. Pinahiran pa nga nitong si Megan ang kanyang daddy at ang kanyang tito. Hindi na nga rin kami nagpatagal pa at sumakay na nga rin kami ng bangka at nagkainan pa nga ng tinapay dahil nagkakagutom na nga. Doon nga kami pumwesto ni na Ate Cassie at Megan sa taas ng bangka at talaga namang napakaganda ng view. Dito nga sa puloy una-unahan sa pwesto kaya kailangan ay maaga ka ngang mag-reserve dito. Doon nga dapat kami pupwesto sa ilalim ng puno ng akasya kaso nga lang ay may nauna na pala sa amin. Kaya naman dito na nga lang kami pumwesto sa pulo ni Don Silverio. Nakakatuwa pa nga tong si Sky mga mare dahil akala talaga niya ay sa swimming pool kami pupunta. Malayo pa nga lang kami ay nakikita na nga niya ang swimming pool ni Don Silverio kaya akala niya talaga ay magsuswimming siya.
Yee! Ligo na! Yee! <laughs> Oh, Sky, ligo na! Oh, ligo na, dali! Tala na! Dali!
O, talo, go.
Bakit? <laughs> Bakit? <laughs> Ayan o, may tubig!
Ayan na, tubig daw. May palaka dyan.
Diyos ko mga mare, naisa prank nga namin dyan si Sky kaya naman dyan na nga lang siya naligo sa dagat. Ito namang si Buyok at ang kanyang mga kapatid ay bumalik nga sa nayon dahil marami pa nga kaming kulang na gamit. Samantalang kami naman itong si Ate Jing ay inihanda na nga ang Aming iihawin na barbecue. Kagabi ko pa nga ito na i-marinate kaya naman malasang malasa na nga ito. Medyo nagutom na nga kami dyan mga mare at mabuti na lang talaga at may dalang kanin at daing itong si Ate Jing kaya naman nagsubuan na nga kami. Maya-maya pa ay dumating na rin itong bangka nina Ate Leng at dito nga nila naisipan na pumwesto. Malapit na nga rin mananghalian ng mga time na yan kaya naman inihaw na nga rin namin itong barbecue para naman makakain na nga ang mga bata. Napakasaya talaga dito sa amin lalo na nga kapag kami okasyon dahil napakaraming ganap. Halos mapuno nga itong aming isla sa dami ng tao dahil nag-uuwian nga ang mga kamag-anak na galing sa Maynila. Nang maluto na nga itong aming barbecue ay tinuloy ko na nga rin ang aking pagkain dahil tom goods na nga rin ako.
Na.
Maya-maya pa nga ay pumunta na nga rin ako dito sa kusina ng bangka dahil iluluto ko na nga ang buttered garlic seafood. Diyos ko mga mare, gaganahan ka talagang magluto dito dahil talaga namang napakaganda ng view. Pinakuluan ko nga lang saglit itong hipon, alimasag at tahong at nilagyan ko nga lang ito ng kaunting asin.
Inilagay.
Ilagay ko na nga rin ang butter at sinimulan ko na nga rin igisa ang bawang. Hindi ko nga in-expect na marami pala ito pagka nagkasama-sama kaya naman dinagdagan ko pa nga yan ng isang butter.
Hindi tan
Tansyameter na nga lang din ako dyan sa paglalagay ng mga rekado at bahala na nga kayo kung matamis or maalat ba ang gusto nyong luto dito.
kap
Pag talaga nakakakita ako ng buttered garlic seafood sa mga handaan ay para bang napakasosyal ng handa.
medyo
Medyo nahihilo pa nga ako dyan habang nagluluto dahil yung bangka nga ay pagalaw-galaw. Habang ako nga ay nagluluto dyan ay nagpapaliguan naman sa dagat itong aming mga kasamahan at tingnan nyo naman itong sibuyok at tapos na ngang maligot nagbibrief na nga. Nang kumulo na nga itong aking sauce na niluluto ay isa-isa ko na ngang nilagay ang mga seafood. Diyos ko mga mare, hindi pa nga naluluto ay talaga namang natatakam na nga agad ako.
Diyos
Parang ang gusto kong magluto araw-araw nito mga mare, kaso nga lang ay talaga namang napakamahal.
nang
Maluto na nga ito ay agad na nga itong kinuha ni Buyok at dinala na nga niya sa kanilang meeting. Naaalala ko nga nung nakaraang taon ay pinugutang hipon naman ang aming iniluto. At doon nga kami nakapwesto sa Pulong Munti at solong-solo nga namin yung pulo.
to
Kaso nga lang ngayon nga ay maliit pa yung puno kaya hindi nga kami doon pumwesto dahil bang init. Parang kakaunti nga ang nagpulo ngayon kumpara mo nga nung nakaraang taon dahil natapat nga ito sa Grand Alumni ng elementary. Napakaginhawa nga dito sa pulo ni Don Silverio at parang ayaw na nga naming magsiuwi. Napapasarap nga rin sa pagkukwentuhan itong sinabuyok habang kumakain at tingnan nyo naman at may pa-action-action pa.
Hindi, naka, ano, ang gate na nakasarado. Hindi alam yan, may dala akong timba. Ay, nakita ko, kuya. Para ano yan. Sige, ito, alam ko na rin kasi nang babasa eh. Tutungong ganyan, kukuha na ng pambasa. <laughs> Iusong ganyan. Tutungong ate Norma. Ano nga?
At dahil mainit na nga rin ng mga time na yan at a-attend din ng alumni itong mga kasamahan ko ay umuwi na nga rin kami. Pero syempre bago nga muna kami umuwi ay nilibot nga muna namin itong mga pulo at tiningnan nga namin kung gaano karami ang nagpiknik. Dito nga kami pumwesto sa ibabaw ng bangka at talaga namang napakaganda ng view at napakalakas ng hangin. Tanaw na tanaw nga namin mula dito sa bangka ang bawat pamilya at barkadahan na nagpipiknitan. Alam ko marami nga ang magsasabi dyan sa comment section kung bakit nga daw malibag itong aming tubig dahil hindi naman po ito dagat kundi lawa lamang.
Sa
Sanay lamang po kaming tumawag ng dagat dito pero lawa po talaga ito. Ito nga yung pinakamalaking lawa sa buong Pilipinas, ang lawa ng Laguna. Ang sabi pa nga ng matatanda ay napakalinaw nga raw ng aming lawa noong araw, kaso syempre sa tagal na nga ng panahon ay naging polluted na. Parang bang sarap ngang makikain doon sa mga nagpipiknik mga mare, kaso nga lang ay pauwi na nga kami. Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to, ay baka naman pa-heart at pa-share. At syempre, pa-follow na rin po. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood, ani.